Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Doktor Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghataw kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Johnny, trenta'y otso anyos. Minyo ug may tulo ka anak. Nagpuyo sa Talisay City, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa among silingan sa pagpark niya sa iyang sakyanan tungod sa among bahay suod sa usa ka subdivision. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo.
Mamalhin na gyud mo sa inyong bagong bahay, nak. Na, magmingaw na gyud mi dinhi sa papa nimo.
Ma, ay lang ko kaguol diha. Magbisitahan man gihapon mi dinhi gud.
Basta baya ha. Ayaw bayag kalimot pagbisita na mo dinhi. Unya, dad-a gyud ang akong mga apo kay maluya gyud ko.
Mama sad uy. Ayaw ko pagsulti ana.
Hmm, ako rin bahala ng mama nimo, Johnny.
<laughs> Sige pa. Unya pa, ma, adto na mi kay nagpaabot na namo ang sakyanan sa gawas.
Ah,
Ah, sige dak, amping mo.
<sighs> Ubay-ubay pa gyud ning mga butang nga kinahanglan i-arrange nako jud ni.
Lagi day. Ang paway sa da kung kapoy na ka. Ugma lang sa nang uban.
Oh, wa man sad ko bati og kakapoy. Nalingaw ra man sad ko.
Nalipay ka?
Hmm, syempre no. Isa ko dili malipay. Nga pila ka tuig ba ni natong gipaabot. Mitulo na lang ko ng atong anak. Pero karon pa kita magkabalhin sa ato yung kaugalingong bahay dinhi sa subdivision.
Pero at least, niabot yun. Balag dugay.
<laughs> Mao man gani. Naibaw ba gyud ka ha? Nga mao ni akong gusto nga mag-arrange-arrange ko sa mga butang sa bay. Aw hinuon, mabuhat naman gihapon ko ni dito sa inyo ba kay di raman mga sabas mama nimo. Pero lahi ra ba gyud ng ato yung kaugalingong butang gyud nang imong i-arrange ba?
Nahala, sige. Basin bayag wakat planong matuog diya, ha? <laughs> Ah.
<laughs> Marigwa gyud dong.
<laughs> Day, muanhi ko sila si Mama ug Papa. Musuro sila din hiron sa ato kay ganahan sila mo tan-aw sa atong bahay. Unya, gimingaw na sad kuno sila silang apo.
<laughs> Ay, sige dong oy. Anya unsa may ako lutuon?
Ay, grabeng inita sa gawas, oy.
Ma, pa, amin ko.
Ay, kaluyan kas Ginoo, nak.
Paaminasad ko, ma, pa.
Naa mo sakyanan, Junie.
Ha? Wa man pa. Nga naman di ay.
Naa mo ko'y nagparking na sa gawas sa tungod gyud ining inyong bahay.
Mao ba? Wa man ko magabantay.
Oh, di di na inyo.
Uh, basin ni part lang tadiyo diha pa oy. Ha, dali na ba? Maniud to sa ta. Day, pila ra man kaadlaw ng sakyanan diha sa tungtungod.
Mm.
Nakabantay ka sa tag-iya na.
Nagbantay-bantay bitaw ko dong nga kuhaon na na. Pero wa man gyud uy. Isamuka naman gani ko ana. Naa gyud tungod sa atong bay.
Mao lagi. Ipangutan ako ni Ugma dito sa guardhouse.
Sir, paglagog ko si mong sakyanan sa tungod silang bahay, sir.
Ug ano nga ako man kuhaon? Nga pathway man na. Ha? Di ba na ila?
Ay, oo lagi, pero naa man gud tungod sa amo gyud nga imong giparking. Bisan pag pathway na, dili gyapon na nimo angay parkingan sa imong sakyanan. Kay agianan man gud na.
Way magbuot nako ha? Kay sundao ko.
U- u- unsa? Bisag kapila na namo siya gihangyo, gitaro pa namo istorya. Pero dili gyud siya pabadlong. Kay dili kuno siya gusto nga dili niya makita iyang sakyanan sa tungod. Ang iya magong gikuha nga unit kay way parkinganan. So dinhi siya nagpark tungod sa amo nga samo kaayo pud sa among gagyanan. Unya, masuko ra ba siya? Ngano kunong papahawaon siya kay lagi pathway kuno. Unya, hadokon na ba mi niya kay lagi sundaw kuno siya. Ako ning gipaabot sa tag-iya sa subdivision. Unya,
Sir, ani na lang no. Hatagan lang ka namo og parking space dito sa unahan, sir. Aron,
Aron di na ako makita ang ako sakyanan?
sir, mag-ali magug ka sa agianan sa ilang bahay, sir.
Nya, sa may problema ana? Ha? Gawa ba na sila sakyanan? Sila ra may muagi diha. May dili sila mapaigo din ha?
ah, ma'am, ah, sige na lang. Wa tay mahimo ani kay dili man gyud siya. Um, mag-abot na lang unya sa korte.
Oh. Ay ay. Ayaw gid hinong kog hadlok ka kay di ra bagi ko mahadlok mo patay tao.
Nabalaka naman lang hinuon ko anong tong pagpuyo dinhi dong uy. Wa pa gani tay tuig dinhi pero naa naman tay kontra.
Power tripping kinang tawhan na oy kung tinuod man jud nga sundao na siya.
Unsa may atong buhaton?
Moadto kog police station ugma day.
Dong.
Sa barangay una ka, sir. Ipablatter na nis barangay.
Mao ba, sir?
Hmm. Kay basin madara na ninyo og settle.
Ah, sir, mas maayo tingali nga isito na lang ninyo aron dili magdako.
Boss, tarong kong nihangyo nimo nga ibalhin lang ang imong sakyanan. Ayaw i-parking dinhi tungod sa amo. Naa man bitay gi-offer nga parkinganan para nimo. Di man sad ka.
Sa ako nang giingon, wa makabuot nako, wa ko'y labot kung gisamukan mo sa akong sakyanan, basta kay anhara na diha.
Bisag gitarong pa nako siya hangyo, pero dili gyud niya ibalhin iyang sakyanan kay lagi gusto siya nga makit-an niya iyang sakyanan gawas sa iyang unit. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Kinsa man gyud sad-an ani? Ang nag-purchase ba nga wa siya mokuha og unit nga with own parking lot nga unta naa man siya sakyanan? O ang tag-iya nga way parking lot nga gi-provide sa nipalit og unit? Ikaduhang pangutana. Obligado ba gyud ang Homeowners Association sa usa ka subdivision nga mo provide gyud og parking lot bisan pa man way kaugalingong parking lot ang gi-purchase sa ila? Ikatulong pangutana. Kung tinuod man gyud nga sundao gyud ning silingan namo, unya iya ming giingnan nga dili siya mahadlok mopatay og tawo. Unsa may pwede namong ikaso niya? Ikaupat ug katapusang pangutana. Duna ba say kaso bahin anang power tripping? Posible ba nga mataktak siya sa trabaho pananglit tinuod gyud siyang sundao? Kung dili magani tinuod, pwede ba siyang kasuhan sa pagpakaron ingnon nga sundao siya aron hadlokon akong pamilya? Palihog, tabangi tambagi ko, kini ang akong suliran, Junie.
Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan.
Kini sa Rene Obra.
Karong adlaw kami gihapon ang mohatag ninyo og tambag tubag solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problemang may punto legal.
Punto medical, psychological, emotional, behavioral ug mga drug-related nga mga problema.
Ay na ninyo dugaya ipadala ang inyong suwat sa suliran underscore six one two at yahoo dot com.
Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page.
Pwede sad atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man ato ang mga suking tigpaminaw karong adlaw, hinaot unta nga pagmata nato wa ta nagmaoy, nagsapot, suko, mugot dayon. <laughs> Hoy, inigmata nato at ngaytang mapasalamaton kay nakamata ta.
Oh yes, kaya ang uban wa na gyud kamata, no?
Kay wa kamata. Correct. Unsa may ato ang mga quote for today, Doc?
Ah. Yes.
Mm.
Worrying is using your imagination to create something you don't want.
<laughs> Lagi. Nagka naguol kaswa mo na ilang ingon, Doc, no.
<laughs> Wa. Oh.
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 Ayaw gunhi. Kay worry magkuy kag worry, naguol ko, naguol ko, meaning wa pa nahitabo.
Oo, yun. Wa panahitabo niya. Negative na ba kadaan?
Oh, unya di dito mahitabo.
Mo negative ka, mudagan ba imong bad hormone ka ng cortisol?
La tinuod na mabati tag naong ana.
<laughs>
Di ba? Kasi mga i-greet na to today, Doc.
Akong i- greet ni akong giatubangan diri si Inday Ulianas Rimirata, ah, diya sa Maribojoc, Bohol, no?
Mm.
Og mga taga San Isidro Leyte, mga Osabel family, si Frido ug si Pasita ug si Amy Rinbal, no? Ug happy birthday di ay ni Lolita Culpa Mibolos, ha?
Mm.
Happy birthday, ha?
Yes.
Maot nga nag-enjoy mo sa imong uh, belated na di kay gabi mo sila nag-celebrate. <laughs> Oo, oh, belated happy birthday, no?
Oh.
Nag-enjoy mo sa inyong birthday, sa imong birthday party, no?
Happy birthday.
Happy birthday. Og uh, the same is true to Estelita Duran Labra, may ang pagpaminaw ni Clarissa Girasmo Abarquez og mga Didusi Kudira family da sa Inupakan. Kusog kita sa Inupakan Leyte ato ni. Uh, daghan kay tagmaminaw.
Mm, bitaw.
Asa sa Glan Sarangani Province, no?
Yes, thank you.
Og uh, mga taga Rosary, uh, Hinunangan Rosary Academy, no?
Yes.
Kumusta na mga atong mga faculty members diha sa atong uh, Hinunangan Rosary Academy, no? Diha sa Southern Leyte, no?
Yes. Greetings inyong tanan din ha.
Ah,
Okay? O gato ang letter sender karong adlaw.
ang atong letter sender karong adlaw si Johnny, no?
Mm.
Si Johnny Punto, Punto Legal, uh, thirty-eight years old siya, minyo ug may tulo ka mga anak. Taga Talisay City.
Talisay City, Cebu, Mayor Samsam Gullas.
Oh. <laughs> Ah, si Yeah, Roger Aligarbes, mga Emphasis family, mga mga di, uh, Discaliar family, no?
Hello, Congresswoman Rhea Gullas. Mm.
Ah, so
Hello, unsa man ato ang kuan ron? Ah, punto legal ta.
punto legal attorney, unang pangutana ni Johnny, ha, kinsa magdisad-an ani?
Parkinganan. <laughs> mm. Mm.
Ang nag-purchase ba nga wala siya mukuha og unit nga with own parking lot nga unta naa man siya sakyanan o ang tag-iya nga walay parking lot nga gi-provide sa nipalit og unit?
Mm. Mm.
Murag murag kumple wa kay ko kagit.
Ani ni Doc, marig mahog nga ang gipalit nga unit aning iyahang silingan way parkingan.
Oh. Mm.
Unya ang problema kay naay sakyanan.
Mm.
Unya um, ang iyahang buhaton mo parking siya na naa sa ilahang tugkaran na noon or tatungod sa tugkaran nila ni ah Juni. Unya bisag kung saon og tarog hangyo, no? Um dili man siya gusto pod nga itarong og pabalhin ang parking sakyanan kay di na pod kuno niya makita ang iyang sakyanan, tingali pug kawaton.
Mm. Binuangan, oh.
Oh. So, ang iyahang problema is um makademand ba ni sila kay na, nahasol man pod sila tinuod pod.
Mm. Mm. Mm.
Now, ang pangutana ani is kinsay sad-an. Actually, way sad-an pero mahog og ang tag-iya sa unit mo'y sad-an kay anong nimpalit kag unit nga way parking area nya naman day kay sakyanan.
Yes.
Or kung mo forecast ka nga maski wa pa kay sakyanan pero apil man gyud siguro na sa imong pangandoy nga kung mahuman na ning balay ug bayad makapalit kag sakyanan puhon, imo gyud pud nang i, i foresee nga magkinahanglan pud ka og parking area. Now kung dili ka maka-provide og parking area or way laing kaparkan or way kom adto ka sa mga area within the subdivision nga pwede makaparking.
Mugrent ka dito, no?
O mo rent ka or basin ay mga common parking areas nga within the subdivision nga gi-allow sa subdivision nga mo park adto ka didto.
Yes.
Pero kay dili ra man ikay nagpuyo anang subdivision amang kay silingan, mo respeto po ka sa katungod sa imuhang silingan, no, nga imuhang sundon.
Oh.
So in a way para nako ang sad-an pod is ang tag-iya sa unit. Kay ikaw may naay parking sakyanan, so be responsible niya wa kay kaparkan sa imong own unit, so be responsible enough to look for a parking space within the subdivision nga dili ka makabaldas imong mga silingan.
Yes, correct ato. Alam ko idugang nga niya ni, no?
Mm. Mm.
Ang balo ko daghan kay masuko na ko niya akong isulti.
Agoy.
Ah, mupalit kay tag sakyanan, be sure nga naa tay parkingan.
Mm. Correct.
Ah, kay kung ang imong sakyanan nasa dalan giparking, ingon nato ni Elaine a while ago, makahasol ka sa muagi diha.
Mm. Tinuod.
Dili kay ikaw may tag-iya sa yuta, magsalig ka diha kasdaan mo parking. Oh, dili.
Mm.
Ug wa kay kaparkingan dayo palit og sakyanan or didto ka mo parking sa common parking nga dili makahasol sa mangagi diha nga mga dalan. Basic na siya. Basic na siya nga kuan, pamatasan, no?
Mm. Tinuod, sakto na.
Oh. Wa ko mga saba, nagyaw-yaw lang ko. <laughs>
<laughs> Mag na kay na experience ani Doc, no?
Na ako na experience ani kay tagila ko na sila sa yuta, di sila mo parking sa, sa agianan.
Oo, tinuod. Tungod ah madahan dili oy.
Uh, binuang eh.
Remember nga kanang dalan is not dili na na inyo ha.
Dili na, gibaligya na.
Common na na siya, daanan na, dili na na inyo.
Oh, kumo na. Mm.
Tama na musmuhon sa inyo.
Mao gyud.
Ipatong na sa inyong yuta. Oh.
<laughs> Ikaduhang pangutana, obligado ba gyud ang Homeowners Association sa usa ka subdivision nga mo provide gyud og parking lot bisan pa man walay kaugalingong parking lot ang gi-purchase sa ila?
Mm.
Obligado ba ang subdivision?
Actually, actually dapat na ay mga common parking ah, areas, no?
Oh, pabayaran lang, no? Monthly, oh.
Pabayran lang, yes. Mulrisk ka monthly adto dito, depende sa mga rules sa inyuhang ah, homeowners association.
Oh.
Pero mingon kag obligado gyud sila, dili. Ikaw mismo nga ning palit sa imuhang unit, Ikaw mismo kabaw sa imuhang mga need.
Mm.
No nga ako kinahanglan ko kay tulo ni kabuk akong anak, kinahanglan na ako'y pamilya, na ako'y katabang, na ako'y sakyanan. Mo ni requirements nako nga paliton sa ako ang unit na ay parkinganan kay na ako'y sakyanan.
Mm.
Dili nga mo yung ka ah, ari ra ko sa dan parking. Timan eh dili ikay tag-iyas dan.
Mao gyud.
Common area na siya, subject to the rules and regulations of the subdivision. So kung moingon ang subdivision, no parking in this area, dili mo pwede mo parking.
Mm.
Ngano man, kay naa may mga aging laing silingan nga naisakyanan.
Tinuod, maglisod-lisod na noon, maba, ma- mabangga na noon ka.
Naa may mga sakyanan nga na may mga tinuod. Correct. Nya ikaw pa'y mahaso nya paninglan pa ka.
Mm.
Nga sila'y gabalandra diha.
So gamay ra ang imong lote, ayaw nagpalit og pick up nako kayo. Pwede siguro motorsiklo na lang palita.
Mao na. Oh, may pa.
<laughs>
Mapatong pa nimo sud sa imong balay.
Mapatong pa nimo sa sod, no?
Yes.
Okay, katulong pangutana.
Mm.
Kung tinuod man nga sundalo <laughs> gyud ning silingan namo.
Agoy, nya.
Na din ni M sixteen dai, no?
Mm.
Unya iya ming giingnan nga dili siya mahadlok mo patay og tao.
Ha.
Unsa may pwede na mong ikaso niya ato re?
Okay, kung sundalo gyud ni siya, unya military ni siya adto sa kampo, ireklamo na sa ilahang head.
Mm.
Kay dili na sila basta-basta no makapanghulga kaning mga mga sundalo na to.
Mm.
Naa ni sila ilahang own office nga maoy mo disiplina aning nila sa ilahang mga magpabadlong. Dali ra kay na itawag na dito sa hepe.
Mm.
Na kung pananglitan magsige pag yun og gara-gara, ipablatter na ingna didto ngadto sa pulis nga nang sigig panghulga, grave threats ng iyahang gibuhat. Ngano man di ay oy og sundalo ka, exempted ka pagpalit og parking area?
Mm. Parking area. <laughs>
Naunsa ka din ha? Di ka mahadlok patay ta ina kamo, di po mo mahadlok nga mo reklamo niya didto kay sad-an siya, wa siya sakto.
Mao bitaw, no?
Mm. Kaning mga inani ba, kanang mga persons within authority, kitang mga pulis, na ay uban doktor, abogado, ay gumugamit anang linya nga wa mo kailan ako, abogado bi ako, doktor ko.
Mm. Mao gyud. Pareha ba gyud ta? Pareha ta na human rights.
Correct.
Ah.
Nganong di ay kuan man pud ko, kat na pud ko'y katungod, di ba?
Sun- sundalo siya na siya forty-five nga pistola na M sixteen, luya sa ning mga wain taon nga dili makaparking sa daan kay way pistola.
Mm. Correct. Oh, tubaga na nga akong buhis nga gibayad no mo ini gipalit anang imong pusil.
Mao gyud. <laughs>
O mo ini pasweldo nimo ngano man, di ba? Asas.
Ikaw pa to katapos ang pangutana.
Mm.
Doon na ba say kaso bahin anang power tripping?
Mm.
Ah, posible ba nga mataktak siya sa trabaho pa nang nitinuod yun siyang sundalo? Kung dili man gani tinuod, pwede ba siyang kasuhan sa pagpag, pagkakaaron ingnon nga sundalo siya aron mahadlok ang among pamilya?
Yes. Pwede gyud. Una mo na ningon ko ninyo nga kung sundalo siya, pwede mo moreklamo didto. No nga tus kampo kung asa na siya na assign, nga naggara-gara na siya panghambog anang iyang mga armas ug iyahang pagkasundalo. Kung dili man gani or pwede pod aside didto kay admin man na, pwede gyud pod mo katong ingon nako ninyo nga grave threats. Kung dili man gani siya sundalo, aw pwede gyud tag usurpation of authority pag yun. Daghan jud kay siya kasong atubangon kung mopadayon siya og pagpabadlong.
Hmm.
Ako pa niya no, ipatawag niyo sa Homeowners Association, suryahan ninyong tarong.
Nalo kay pahabol ato ni kay para sa ma, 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 makaparilis ko sa akong gibati.
Yes, Doc. Yes.
Dito sa among dapit, ah, naa mi dapit diha sa Mabulo ang among barangay.
Mm.
Bawal, attorney, ang magbutang og mga flower vase gawa sa imong bahay. Kay outside naman sa imong lote.
Oh. Common area na gyud siya, correct.
Ako man niya. So, naaman may mga flower vase, akong gipasod sa balay.
Mm. Mm. Mm.
Pero mangutan na ko, attorney, ngano ang atbang sa among balay, wa man lagi gikuha ang ilang mga tanom.
Ay, isumbong na sa homeowner.
So na double standard ni bay.
Oh, ay pagawas to balik imo hadok.
<laughs> Mao, ay may, ang amo ra may ipasod.
Ipagawas.
Yan ang nang among silingang mga insect nga wa man lagi na gipasod ilang mga tanom.
Ah. Ipagawas og balik imong tanom, Dok.
Ako nang gipaabot sa mga empleyado City Hall, ha?
Oh, oh, ipagawas og balik tan-aw na to. Kay wa man badlunga kang pikas.
Wala ba nga?
Ay ipagawas og balik ang imuhang tanom.
Uh, binuang eh, binuang yun.
O niya atong inong City Hall nganong double standard ibungan.
Ay, nato lang mga pagpa, pagpaingon nila, pagsitan nila sa mga helper na mo, wa ko diha, kay kung diha pa ko, ako yung sultihan.
Oh. Ah, ya, ako pa nimo, Dok, igawas og balik imong tanom, Dok. Kay wa man ka badlungan pikas.
Wa ba nga pikas?
Ah, ipagawas nagbalik pagahi ay ta dire.
Oo, binuang.
Ngano gong lain-lain tag standard.
Mao, ngano, gwapo na mga insect diha mo silingan kaysa amo.
Mm. Mm, dili way mas gwapo ka, Dok.
<laughs>
<laughs> Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan.
Kini sab si Doctor Rene Obra,
Daghan king salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa atoang programa kini ang Akong Suliran gikan sa R M N Production Center.
Radio mo nationwide tatakaraman.
Daghang salamat ug maayong adlaw.
Ug maayong adlaw.